Sa mga gusto pong tumulong sa akin, ako po ay humihingi ng konting tulong gaya ng mga pang-construction materials kasi hindi ko po alam kung paano ko po ulit ibabangon ang aking nawalang bahay.
Binisita namin tong lugar at nakita namin na talagang wala na, walang natira na mga gamit nila at uh, talagang kailangan nila yung pang, para sa pabahay nila na uh, para sa kanila kasi walang-walang natira sa kanilang bahay, pati mga gamit. At yung mga naibigay naman, hindi akma yung iba at yung iba um, kulang pa talaga. Kailangan nila, rin nila ng paglulutuan, ng kaldero, ng kaserola, ng palayok. At saka yung para dito sa dingding nila, kailangan nila ng mga plywood kung may mag- mag-donate man ng, para sa plywood nila, para sa yero, para maayos din nila tong bahay nila.
Ang pinagkakitaan ko lang po ngayon ay ang pag nakikitanim po ng mais. Tsaka minsan kung may nagpapalaba po.
Ah, naglalaba rin po kayo.
Opo.
Magkano po ang kita nyo sa paglalaba?
Depende lang po kung magkano yung ibibigay. Minsan two hundred, two fifty kasi konti lang din.
So, ayan. Ito po yung temporary tent ni Aling Evelyn. So, napakainit po. Wala pong naisalbang gamit. May mga konting mga nag-donate. Ilan po yung anak nyo?
Lima po.
Lima.
Yung tatlo lang pong nasa akin, tatlong maliliit.
Hmm. So,
Kami na si Manong ko, basta ti umayo, mapanay irwar tatulong na, sukan na ikukan.
hmm. So, dito na po kayo natutulog ng gabi?
Opo. Siguro na.
Go. So, binisita na rin. Yan. So, paalis na po kami ngayon at meron pa po tayong pupuntahan sa Kabatakan, sa Lasam. Uh, bibisitahin po natin doon yung pinatayo nating poso para sa ating mga kaibigang mga Aetas doon.